Produkto kini sa S E D Marketing Incorporated. Bueno, mga kasama, mga higala, ang atong magtatampo karon pinada sa usa ka lalaki nga nagpatago lang sa ngan nga Pedring. Kini gibuhatag duwa sa radyo ni Ray Arellano. Kay galaan, atong magtatampo si Pedring.
Kini akong sugilanon, uh, nagtangag na problema. Problema sa asawa nga luuran kaayo ba? O kung ngano na problema man ko ani, ingon mo ko ani mga nahitabo. Alimukoy, alimukoy singkahoy, ayaw pagputla kay makaluluoy. Kung nimong putlon, mga bali ang sanga, mga larag ang dahon, mapupo ang bunga. Alimukoy, alimukoy, ang kahoy, ayaw pagputla kay makaluluoy. Kung imong putlon, mga bali ang sanga, mga larag ang dahon, mapupo ang bunga. Sakto na do, sakto na do.
O, sakto na.
Huh? <clears throat> May na to. Lingaw-lingaw. Oh.
Dong Piling!
Ay, <clears throat> oh.
Naputlan tag tubig, dong?
Ah, ah? Unsa?
Wala lagi mo akas. Wa ka ta maputli.
Uy, sus. Tuo mga nang putlan.
Ay, ay pag-ana oy, naunsa man ka. Maputlan pa man gani ang tiil, tubig na may dili.
Unsa man taon ka, uy? Di lang maagas ang tubig, maputlan na di dayon. Unyag nahutdan dig tubig ay.
Hilom oy, hotdog imong mata.
Day milay, ay lagi sigig inom og kape kay tanawa. Oh. Unsa man taon ka, uy?
Kay naunsa man ko Pedring, ha?
Nervyos na, na nervyos na ka. Ha? Wala mo agas ang tubig, maratuloy na ka. Atong sa adlaw, sa adlaw itaw mamgyapon.
Ay, say mao gyapon.
Oh. Wala ka maratol to sa adlaw. Wa mo siga ang suga. Ha? Unsa may nungdan nga nakuritihan noon ko.
Ang awa naman mo siga. Og ikaw sad diretso pag hikap sa sakaan sa kanang sakit sa suga, di na kuryentihan ka.
Mao lagi, sunod, ayo na lang karatol. Relax ang god. Sa maron, oo. Nay, nanganto ng kanon mo. Karon tataod, mabagkan ka nagdukotan.
Aw, unsa? Ay, Jesus Maria Joseph. Hala, wa man ka magsulti oy, kahanggaw ba nimo oy? Sus, Ginoo ko.
Awa, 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 awa. Relax lang, day, day. Relax lang. Dut, panik, day.
Hilom ya, relax karon.
Oh, mao na. Kape pa mo. Madugay, no? Ultimong ubo. Koreta na.
Pedring!
Oh, ngano, day?
Ingon ka nangangtod na ang linungag. Wa pa man gani ni mahubas.
Ah, oh, sa, sa, ito pa day. Sa silingan ito. Abi na ko tuwa to.
Tuwa pa!
Agay! Agay!
Unsa may garsones na ko eh? Wa man itahian Milay. Pita kini babihana. Hoy, di Milay! Woo!
Kadiyo sa dong, naa pa ko ka istorya.
Kinsa man kikistorya mo ya, ha? Kinsa na? Hoy! Day!
Kadiyo sa lagi.
Malit ako. Malit ko ni kalaki, hoy. Wala ba ko ilimpyo karsones, oh? Pulos man ni bulingon. Ha? Kani unta usa limpyo. Gisi magbilahan. Uh, ibaw man tan. Nahibaw naman ta ka ni Milay. Wa man nimo ni tahiya, oy! Dadon ko nga. Eh, bebe, kita ko na niya. Ako rin patayin niya dali-dali.
Uy, hala! Kanindot ani Mari, uy!
Oh, Mari, nindot ka na, Mari. Wa gyud na ako ihatag sa lain. Kay ako gyud ning gilahi. Kay gusto na ko, Mari, nga ikaw gyud makakuha ani. Kay mas angayan kayo ka ani, Mari, kung ikay musulob ani.
Mao ba, Mare?
Yes, Mari.
Day?
Oy, dong, awa dong, angayan ko ani, dong.
Hmm, unsa man?
Angayan ba ko ani?
Unsa lagi na?
Daoy butak ka. Kita na siya aning leggings ni o, mangutana pag gyud sana.
Ay di ba ang buot akong ipasabot, unsa man siya, baligya na o ihatag na o ipautang na?
Ay, pwede na sa utangon, pre. Pwede na sa ito gifts ni.
Hmm, wa ko'y kabayad na mare, oy.
Na, sayang kayo, pre, uy. Kay angayan kay Mari, pre, oh.
Bitaw dong, kuhaan na ni dong.
Lisod pa kayo taday, kinaa pati beranan sa ref. Ting bayad ro na to, limot ka.
Daoy, kanira bitaw. Sige na pa, kay mo na akong sulubon inig zumba nat.
Soal na kaya kay dusol ba ng sumba, oy?
Zumba?
Naay jogging pants, naay shorts, naapay pang-aerobics nimo. Ano pa na pa maging buwa pamatay kabayad na na?
Ay, kung halala, sige, Mari, uy. Ato na lang na ako ihatag ni Mari Delia kay ah, siguro magyong ganahan si Ani. Sige, Mari. Aris, ah, pre, aris ako, pre, ha.
Ah, sige, sige Mare, pasensya na kay tao na lisod pa magud tao miro.
Ay, okay ra, pre.
<clears throat> Day, kining tahiyaw yun kalsones ako be. Wa man ibuni tahiyaw ng kalsones nako. Wa ko'y magamit. Kanila lang ko'y limpyo. Day, gisi pa gyud. Tahiyaw ko sa di day.
Tahian ang naong mo.
Ay! Day Milay! Hoy! Day!
Recorded by Splander Gaming.
Purting balo sa asawa nga wa na kuha ang iyang nagustuhan nga leggings. Wa na gyud ko tinggi. Hangtod nga sa mo pagpangatuog. Wa pa gyud mawa ang iyang panluod nako da. Ay, wa siya matubang nako. Nalikod ko siya. <clears throat> Day? Day Miloy. Day? Oh, hagok mo dayon? Pita. Ngitang na samok na. Sige lang. Ay, loob lang ta. Day? Ato ba na ko ng day? Ha? Kusog mo yung hagok. Pita. Day, ato ba ro nang ba? Naibaw kung wa pa kapatuog. Day, oh. Bantay bito mo bang ka? Sige, pala ka. Pre, usa man daan mo, pre?
Siya ko, pre. Pili lang. Ay, kamay, way kamay.
Kadi, ah, mawa ka kadi.
Akong ititilawan rin way kamay, oh.
Ah, kadi lang pre, ha? Ako sa patanong ng asawa na ko, mukaon ba siya ni?
Ha?
Eh, kadi lang, pre, kadi. Day, day, baligyan pa rin kaloy, day, ay. Basta ganahan ka ni.
Unsa man na katong leggings?
Dili, oy, itong siya ko, iba.
Ha?
Ang sama, mukaon ka, magpalit ko.
Palit diha.
Kailan mo kabuko mo, ah?
Usak bukag.
Grabe. Ay, ahurun mo siya ko, ikaw sa kabukag. Mga naman, nahibiyaan ako. Unsa man may payanan eh. Sobrang ipakaluuran ako da. Oh, pita.
Eh, pila man? Pila mo? Usak bukag?
Oh, nakadungog kasi ang kisulti, pre.
Dungo kay ngo siya, usak bukag.
<laughs> Napulang ka ba, pre?
Tao di, hindi na yung usak bukag.
Saba diya, eh. <laughs> Murot ang mga nakaon sa kabukag. <laughs> Ah, kani mo, eh. Kabuti na ko sa kabukag niyo siya ko, eh.
Ah, bida usak budiga ni pre.
Bungot sa ito, eh. Oh, diyan na tayo, na, na, diyan na, ano. Mga una tayo ni siya ko, eh. Ay, dagang kayo ni. Napuko ni kabuok. Ah, dali na, ikaw na.
Di ko mukaon ana oy.
Hmm? Kutsuro, eh.
Di lagi ko mukaon ana.
Ingon ka kaon ka.
Isa nag-ingon nimo mukaon ko. Ningon ko nimo.
Ha? Wadi ka mingon nga mukaon ka? Ang na pamgani ko nimo kung pila ka buok ang imong gusto.
Unya.
Ano? Ang sabi tubagi mo, mingon ka nga usa ka bukag.
Ingon bitaw ko usa ka bukag, pero wa ko moingon nga mukaon ko. Taka lang kadada.
Ah, day? Day! Saan na ko ni siya ko nili, day?
Buta naghab-hab diha.
Saan na ko babayaran na, eh? Bisag ako nag-ama man, gahiga po. Taasag advance na iyang pagpanluod. Oh, kakidor tagoy. Hapit ako'y maupos nga upailoban ng babayhana. Grabe kay murag panluod. Unya to.
Pre, sultihan di ka pre, no? Nga lagi ng mga babae, pre, luuran kay na sila. Bisan gamay pang butang nga, di mo mahatag. Bisan ila gani pangayoon. Na, nya, di mo mahatag ilang gipangayo.
Taas pa sa usa ka kilometro ang pangluod na, pre.
Mao ba, pre?
Oh, pre. Akong asawa day, nangluod na tungod sa tuig. Tungod sa kataas, hangtod karon, wa gyud pa maabot.
Eh, grabe gud.
Tinuod na, pre. Mga sobra gyud sila maoy mangluod, pre. Kita mangluod man ta, warop sa dayon, labi nagbila-bila ta. <laughs> Magtang dayon ay.
<laughs> Unya, unya, pre. Ang ingon na, pre. Unsa may solusyon na, pre?
Simple ra.
Unsa man?
Ihatag na lang gustong pangayoon, pre.
Mao ba?
Siyempre, ipangayo sa mga asawa nga nangluod man, ha?
Ay, niadto ko na yung kumare, unya namaligya mag mga sinina og may napalian siya sa leggings.
And then,
Ganahan ko no siya, ay gamiton ko niya sumba.
Zumba.
Mao ding wa na gyud lakaw-lakaw kay wa na ganahi nga magsumba.
Ko pa nimo, pre, palit ta to yung gipangayo.
Nya na, apa ka to?
Ay, sus, leggings na dagas karbon kayo kay dagan dito.
Oo, no. Ah, so yan ako palit. Ah, <laughs> kinitay na mo leggings eh, pang babae. Asa dapit? Ah, na, na, dire. Ah, sige, sige, salamat lang. Aro mo dini dini. Pagkatagan. <laughs> May nigi barato. Palitan ako milay ani. Aron mawa na ipapadluod ako. Palitan ako sa twenty ka leggings. Charo, charo manuod pa.
Recorded by Splander Gaming.
Excited na kayo kung mamutunol sa ko asawa sa pinalit kong twenty ka buok leggings para niya. Ug siguro, mauli ang nagisa siyang papanluod ako. Unya to. Day! Day Milay! Day! Day oh! Uy, niyaro mo di ka din eh. Abi na kong figurine eh.
Lami ba nimo kraan ba nimo?
Sorry ka ha. Ako kubantay ni mo da. Ay, na-surprise ako ni mo day.
Hmm, surprise anang naong mo.
Nahibaw ko sa imong gipangluoran ako. Tungod atong gipapalit mo na ako maliging sa maligya sa mong kumari. Wa mo ko palit ha. Kay mahal kayo, unya og utangon, samot ka mahal. Mao nga karon, ah, di na ka magmahay. Gipalit na ko twenty ka leggings na twenty ko. Oh, ya, dira, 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 dira. Hmm, hmm. Para imo gini tanan eh. Ha, gi singkwenta to na ako ng kabuk akong paliton pero ah, twenty lang sa. Kay oya ko ikapalit pagpaulo, padung pauli. Eh, nana di ko. Mm. Karay.
Leggings ni?
Oh, leggings eh. Hello. Oh.
Mm, unsa gud ni?
Ha?
Bag-o ni udaan.
Kuan, okay okay na rin.
What?
Dito na may karbo na ko palitan ay. Di ka maglisod na rin kay kuan, twenty ko kabuk.
Hilom da Pedring oy, pasulobong ko nimo nang ukay-ukay. Kanang ginamit na. Unsaon na lang kagiron ang naggamit ana o ang tag-iya ana kagiroglubot.
Ah, day?
Bisag unsaon no, wag gyud kay ayo dring oy, nagmahay ko.
O, o, unsa lang makay?
Basta kay nagmahay ko.
Unsa man daw mong gimahayan ako?
Nagmahay ko nganong ikaw pa ako nabana.
Unsa nga?
Kani adto sa nanguyab pa kanako ni saad ka nga ang tanan akong gusto ihatag nimo pero ang tanan pulos bakak.
Unsa ko'y bakak day? Kana day. Di ba gipalitan na mga para imo na akong gipalit?
Hilom, Pedring oy. Karon sultihan ta ka. Ikaw ang unang makatilaw sa kataas akong pangluod.
U- unsa day?
Sukad karon ay napagdahom nga motingog pa ko nimo ha. Usa ka tuig kong makigbungol nimo.
Aday! Hmm, manay problema na karon. Kay grabe kay mo dag panluon ang asawa. Murag tag sa katuig una pa mahuwasan. Saon kaya na akong asawa na ko eh? Nahadlo ko ba nga tungod niya ang pagpanluon ako? Basig mahupas ang akong gugma nga niya og matintal na noon kong laing babae? Sa may batong ko ani? Unsa man ko mong pasultihon, Pedring?
Tuang kalawasan natin, pres.
Okay, ang sender nato karong adlaw, Goliath.
Ang sender na to, Ate Pres, si Pedring, Dodong Pedring.
Si Pedring.
Mm-hmm. Dodong Pedring. Niya asawa niya si Milay.
Problema ni Pedring. Ha?
Si Milay ang asawa.
Ah, Milay.
Mm.
Muna yung problema?
Oh, kanang uh, iyang asawa luuran lang kay Ate Pres. No, problema niya si Milay, iyang asawa luuran, pinakaluuran.
Ah.
Wa palit lang tawag liging sa iyang bana kay sulob sumba-sumba, purti na panluod.
Bana.
Grabe, di bayo ning asawa Ate Pres.
Oh. Luran kaayo. Murag bata.
Oh, ako pre, iuli ko niya Ate Pres. Amo kayo, gipalitan siya liging nga baintik buok sa iyang bana taon. Pasulubon ko nimo anang ukay-ukay, di sa tinuod nga maayo.
Ah, this is okay, okay.
Nga ukay-ukay, oh, ukay-ukay nga leggings, pero inana nga luuran kag uh, luod pila ka adlaw, pila ka buwan luuran ka sa asawa.
Luran. Tungod ag ana. Di mayo.
Oh, kagil ate asawa kay pero gaba.
Wasay una-una ano yung asawa nga dili na kinahanglan magkuan kay naa ni matod pa sa bana na short.
Naa.
Nailain nga para uh, sumba niya.
Oh, nindot pa kay tan-aw na mag-short Ate Pres.
Oo, magsumba niya ngano man jud mangita mo siya ka problema.
Oh.
Ngita jud ka gasto.
Iba nga lisod ang iyang asawa tao, ang iyang bana taon, iya pag yung ba gasto ngayo.
Muna di ka maong mo alalay.
Wala gihit ka mao. Bam, sabi masulti na to diya.
Ari ka sa Lucas six verse twenty-eight. Matod padre, panalangini ang mutunglo kaninyo ug pag-ampo kamo alang sa nagdaog-daog kaninyo. Kani, ako ning gibasa tungod kay isip magtiayon, importante manggod nga naatay gugma sa usag-usa.
Wani siya tong luha bam, pero gidaog-daog.
Mm, <laughs> kanang kanang na ang importante sad nga siya mosabot sad sa kahimtang kay matod pa ni Ate Pres, ug murag ginawa og eksakto eksakto ra di ay ang budget.
Daog-daog man eh.
Mao na.
Nganong magpalit pa magbag-o, total di pa man ka gisi ang daan. Naay mo ban ba ka nang masinasinahon abi bag-og leggings ang iyang kauban sa Zumba, palit pa ka siyang bag-o. Kana lang daan dai, ma'am.
Naay naay daghan gyud ni magpada inana Ate Pres, sina sinahon no.
Sila sila.
Oo, kanang naay rape sa ilang silingan, palit sa siyang rape. Naay kuan, palitan. Hantod nga ang nahitabo hinuon, nasunog ilang balay, nawa na gyud siya iya.
Amo ba?
Oo.
Ma, ne.
Unya, kanang na ako na uban nga m- mata sila silingan mayo nga ma kanang nakapalit mi og kuan bag-o ref or kuan unsa na mga appliances.
Mm.
Unya nga naman siya manangit lang mi ninyo nga nakapalit mi kay masuya ra ba. <laughs>
<laughs> Nabi sa inana ko.
Manuyo ra ba mo kung makapalit?
Mano
<laughs> Yeah.
Pre, mura man sa istorya nga, ingon ng bata, ayo, namoy ice, naurat maligya.
Yaman.
Urat ang maligya nga ice. Kami na ay amo. <laughs>
Mga suyaon ni si Ate Pres. Nya luuran nga suyaon. Ngano man?
Mm kay okay man kung magpalit og bag-o, kung naa na naa na magamit, naa na eksakto, pero og uwang ang budget ay lang papugos, uh, explikare lang explikare lang niya kuan kining na ang Ah, uh, idangop lang sa pag-ampo nung ikaw may tarong-tarong diha sampot ni, sampit ni Mama Mary mm-hmm.
Unsa? Pwede rin.
Kay matod pa sa tanang mga sugo ug kabubuton sa Dios si Mama Mary may unang nituman kay og imong ibalik sa New Testament pag-ingon sa anghel nga mahimo siyang inahan sa Dios, ningon siya nga wa man ko'y bana, buti siya mo kunsad ko ng espiritu nimo muna muna mo ningon siya nga sulugoon ako sa Ginoo, matuman unta diri kanako. Oh.
Nindot, nindot kayo.
Oo, tawag na ni Mama Mary aron kunsaran siya og mabugnaw ang iyang uhog, di na siya magdumot nimo. Mm. Oh, kay kanang naang inumdum ko nga do sa ka pamilya Goliath nga iya ko nung asawa masakiton. Unya sa iyang pagkamasakiton ang iyang asawa wala mo tingog siyang mama. Sige sila patambal ko. Dong, sige patambal mo sa mong asawa pan wa si mo tingog sa mong mama. Murag dili man dawatos Ginoo nga sige tagampo pa na ate pagdumot nga gihambin.
Oh, gyud. <clears throat> Hindi mayo.
Oh.
Sige tag simba niya. Sige tag dumot sa tuyo si katao, ambot lang.
Murag dili dunggon kuno sige tagampo yan na kay dumot nga gihambin.
Ginoo ko.
Oh.
Kung nakasaan nimo, pasayloan lang na. Kung unsay saan niya, kung unsay nimong uh, kalapasan diya nimo, pasaylo lang uy kay di niya atong kinabuhi. Eh, man rin nato.
Niya ako niya ko example gamay Ate Pres amot mutakdo ba ning una-una.
Nga naman.
Mura noon siya dili taklo pero mura na gamay nga muslingan ba mga anak ni iya mga ero Ate Pres.
Karon.
Iyo ihurot niya glabay dito sa imburnal.
Ha?
Pagkauman iyang dauban ang isig katumoy sa imburnal.
Makagaba, makagaba.
O mga ero Bisaya man gud kay mudaghan.
Bisa na.
Iyang dauban.
Yan lang itong pasagop daw.
Karon karon ang iyang balay duna gani kanon nga mabilin. Layatan sa iro kanon ug naa gani sud sa tuas bay sakon sa iro pero ang tapad silang bay nga naay nagtrabaho mga panday nga kardero gibutang lang wa ilapte. Ang iyon nung gipangsungkab yang gibitay lukso sa iro na na gibutang lang kaldero nga pagkaon wa ilapte sa mga iro.
Mhm.
Nga, nga maayo uy.
Kada bang but sa but hasta tingali mga mananap magkuan makatuon tingali.
Kanang ilo, uh, maluwing puta kayo, wa ba na sila kuan nga mag, mag, mataas sila
Alo, oy, oy, oy.
O mo mo na nga ako kuan mga
kaon, di ba?
Pero og dili gyud nimo makaya nga daghan kag iro, ayaw lang pagbuhi daghang iro, pwede ra usa duha.
Oo, eh, kuan.
Okay ra na kay makaya na nimo pagkaon pero daghanon gyud nimo iro di san maayo.
unya ang kada bang bayana sige nga simba.
Ala.
Mo ba?
Sige ampo.
Kana ganing mga omi kanang kanang open ba nga mga barbecue no. Nga naman yung mga iro-iring amo ganang tagaan.
Oo. Oo. Oo.
<laughs> Amo i- sekreto ba kay na be mo nga mga iya.
Dapat sa mga iring ano mabaw sa tipres.
Ha?
Maman, oh, sungkabo niya ang mga sudad to speaker si padadi ninyo.
<laughs> Buang. <laughs>
O balik ta dato problema eh, nga kanang iyahang uh, inyong tagi bate yung kanang idang plus pagampo nga naantay ka sa inyong pagpuyo kay tagsa ka tuig di magtingog. Lais kay makatubang tagkaon nga uta magtingog oy.
Mauna, mauna.
Ug mahurot rin una akong bukog niya sa walay bukog. <laughs> Salamat pa na katito Manon.
Sino?
Kun ako ang puzzle tihon.
R M N, R M N, R M N.